Ganito nga mga kabubog ano, kapag ka maliit ang puhunan mo sa junkshop ano. Yang eksenang yan ay kagabi ano. Gabi pa lang ay pinap-, ipinapakarga ko na ang yero ano, ipina-overtime ko na dahil itatakbo nung kinakapatid ko kinabukasan. At yung isang sidecar naman ay pinakargahan ko ng metal ano, at mm, iuuna ko na at mm, isusunod na lang yan sa umaga nung kapatid ko sa deliver ng metal at mm, magpapalit kami. Siya ang magbabantay, akong magde-deliver ng yero. At ito nga, andito na kami sa deliveran. Oh, alas otso pa lang ng gabi, pang dose pa ako. Ayun, ang daming nakapila. Kita nyo naman, no. Hili-hilira, ano, pang dose pa ako. So, nag pagdating nga nung aking kwan, kapatid, nagpalit agad kami ng sasakyan at iniwanan ko siya doon sa deliver ng metal at nag-deliver na ako ng yero. Ano? Ang kagandahan nga lang dito sa dinideliver namin, bagamat hindi binamagnet, magkasama ng mga yero at saka screen na paludo, ano. Kaya may kasama akong pahinante dahil tulong kami sa pagbaba. Pagkatapos niyan ay bumalik na ako sa deliver ng metal. At yan nga, na-deliver ko na, pauwi na ako niyan, no. At mm, pag uwi ko ay nakahanda na rin yung bubog na pan-deliver ko. At ito nga pala, nandito na kami sa tunawan ng bubog, ano. I-deliver na namin yan dahil nagmamadali kami dahil isang biyahe pa kami, ano. Naka two nine sixty yan, unang deliver ko ng bubog yun, ano.
Okay.
At pangalawang deliver ko dyan ay bubog dirty.
Tayo, patayo pa.
At mm, mamadali nga kami dyan, yan, binababa na namin. At mm, ito na nga yung bubog dirty, ano, naka two seven sixty yata yan, ano, two, two, two seven fifty, ano. So yun lang muna.